Hello mga kasari, so ayan, flex ko lang tong aking bunsong anak na sinipag magwalis dito sa harap ng aking tindahan. So sabi niya, i-video ko daw siya at siya ay magwawalis dito. So ayan, napakasipag nga naman ng aking anak. So alam niyo ba guys na ito ay napakatamad naman. Ay, pero sa school, ang sipag niya kasi pag pinagwawalis daw sila ng teacher niya ay nagwawalis sila. So ayan, masyado siyang sinipag. So kumusta mga kasari? Ayan, malapit na ang ating holiday, ang December. So ito yung panahon para bumawi tayo. So may puhunan na ba ang lahat? So alam ko makaka-relate lahat dito mga kasari. Kasi nga ngayon ang kailangan natin ay puhunang sadya na malaki para tayo ay may maganda ring benta pagdating ng Kapaskuhan. So ang kailangan natin ay ano po, sari, may bumili?
Morning, madam.
Ay utang pala guys, yung mga nagtatrabaho dito sa may munisipyo. May pinapagawa kasi yung mayor din na dialysis. So naaawa naman ako na hindi sila pautangin. So pinautang natin sila kahit hindi naman natin sila gaano talagang kilala. Kasi syempre, di naman masamang magtiwala. Maliit lang naman yun. Pero bahala na sila. So sana magbayad sila. So bahala na rin sila. So ayan, ngayon naman ay araw ng malapit ng ating Kapaskuhan. So feeling ko naman ay mapapagkatiwalaan sila. So kasi si kuya, nakatry na naman yun mangutang sa akin isang beses. Pero ano naman siya, nagbayad naman agad. So ngayon, titingnan natin sa pangalawang pagkakataon ng kanyang pag-utang. So ayan guys, so napagod na ang bata. At dito na nga guys, ang tunay na buhay. So mag-display tayo ng mga deliveries natin. So ngayong parating na holiday ay marami na tayong mga ino-order. So dinadagdagan ko na ang ating mga order na paninda dahil nga mawawalan tayo ng deliveries kasi nga magha-holiday din sila, yung mga ahente ko. So umorder na tayo dyan ng mga coolers at inaayos na nga natin. So dyan ko yan inilalagay sa harap para makita agad ni customer. So ang in-order natin na coolers ay iyang grapes, orange, at saka apple. Tig sa 10 box lang naman ang aking in-order sa kanila. So ewan ko lang kung may booking pa sila. Siguro naman meron pa. Makaka-order pa rin tayo. So pag meron pang booking ay magdadagdag pa rin tayo ng paninda. So sana ngayong December ay maubos lahat ng ating paninda at makabili tayo ulit sa susunod na taon ng mga bagong paninda. So yan yung goal ko ngayon. Madami akong stock ngayon. Tapos sana Maubos siya ngayong December. So, syempre, kahit naman anong gawin natin dito sa ating tindahan, <laughs> hindi naman talaga mauubos. Depende na lang kung hindi ka na talaga mamimili, hindi mo na dadagdagan yung paninda mo, ay talagang kalbo ang ating paninda. So, ako naman talaga ay sinisikap ko talaga na i-maintain yung aking pag-order. Talagang yung mga nababawas ay talagang umo-order ako. Hindi ko hinahayaan na mawalan ako ng stock. So, kahit meron pa yan, so mayroon akong limit na limit kung ilan talaga ang i-stock ko sa by product ko. So, pero hindi ko hinahayaan talaga na makalbo yung tindahan ko. Yung para bang feeling mo ang luwag-luwag na, parang hindi ako masaya sa ganon. Parang ang lungkot-lungkot ng pagkatao ko pag ganong maluwag na ang aking mga paninda. So, ako talaga yung ano, gusto ko talaga yung may tingin ko ay puno, tapos kumpleto. So, hindi ako napapakali na ay yung paninda ko ay kulang-kulang. So, yan yung pinaka, yan din talaga ako nalulungkot. Diyan nalulungkot yung aking pagkatao. So, ang kasigayahan ko na yata ngayon, ang nagpapakilig na yata sa akin ngayon, yung makita ko na ang paninda ko ay puno, yung kumpleto ang aking paninda, yung pagbili ni customer ay meron akong maibibigay, alam niyo yon. So, alam ko yung mga kasari ko lang ang makaka-relate ng ganitong bagay. So, ito, ang hipag ko kasama ko dito at nagdi-display rin siya ng ating mga deliver. So, yan. So, ako ngayon guys ay, itong hipag ko naman ay hindi naman siya gaano, hindi rin araw-araw na, pero minsan araw-araw. Pero ako ngayon, mas focus talaga na ako ngayon sa aking tindahan. So, dati may mga, ano po yun?
Pabili. Ay, Mountain Dew nga ako.
Kuha na lang ho, nandun ho sa ref.
Kala ko.
20 pesos ho.
Ah, hindi, wag na yun.
Ay, dalawa ho.
Ah,
So, ayan guys, ako ngayon, yung goal ko ngayon ay lagi na lang akong focus ngayon dito sa aking tindahan. So, bihira na lang din ako magkaroon ng kasama. So, ako na lang talaga ang nagsisikap. Ayan, nagsisikap sa aking tindahan. So, na-realize ko na mas okay pala to. So, pag hindi ko na kaya, napagod na ako, so hihingi na ako ng tulong sa kanila. Kasi nga, pag ikaw talaga yung nagmamanage ng tindahan mo, talagang siguradong pasok lahat ng iyong mga ano, yan ang ating ahente ng Mighty guys. So, mag-o-order tayo.
lolo mo.
And yun na nga guys, na-realize ko na talagang mas okay na ikaw ang magmamanage ng tindahan mo. Kasi nga, yung talagang tutok ka, tutok ka. Pwede namang humingi ka ng tulong, pero okay sana nung mag-asawa pa, yung kasama ko pa yung asawa ko, kaming dalawa, as in talagang ang ganda ng flow ng ating tindahan. Pero na-realize ko na Pag may iba ka na palang kasama, okay naman, nakakatulong siya. Pero may mga paninda kasi na nawawala, yung hindi na order. Tsaka pag may mga ahente, minsan pag wala ako, hindi nakaka-order. Alam niyo yun. At saka namomonitor ko kung ano talaga yung mabenta, at yung kulang, at yung wala, at saka yung mga suki natin, aalagaan natin. So, yun ang advantage talaga na ikaw yung focus sa ating tindahan. So, ayan guys, yung ating stocks. May puno ngayon ang ating tindahan. So, marami tayong aayusin at i-display. So, ito na lang talaga yung pinakamasaya sa akin ngayon. Makita ko na ganito. Ang dami kong paninda. So, ayan. Ang sarap sa pakiramdam. So, mga kasari, ayan. May mga puhunan na ba kayo dyan? So, <laughs> alam ko, naiintindihan ko kayo. Naiintindihan nyo ako. So, gustong-gusto natin na bilhin na lahat ang ating mga gustong bilhin na paninda dito sa ating tindahan. Kaya lang, puhunan na lang talaga na malaki. So, baka naman may magpapautang dyan, charot. So, ayan mga kasari. At sana po ay nagustuhan nyo yung aking video. So, kahit paano naman ay meron akong stock. So, nakapag-stock na tayo at nauutay-utay ko na ang ating mga mabebentang product ngayong Kapaskuhan. So, ayan. Salamat mga kasari sa inyong panonood. Sana po ay nagustuhan niyo yung aking video. Ayan. Happy holiday sa inyong lahat. Good luck sa atin mga kasari. So, ayan.